Kung may lumang gunting ka na hindi na gumugupit, huwag mong itapon. Kaunting toothpaste lang, babalik ito sa dating ganda. Normal lang na maging mapurol ang gunting sa paglipas ng panahon. Marami ang gumagamit ng baso o bota para hasain ito. Pero lumang paraan, yan na lalong sumisira sa talim. Sa video na to, ipapakita ko ang praktikal na paraan ng paghasa. Gagamit lang tayo ng kaunting toothpaste. Ganun lang kasimple. Tingnan niyo, hindi na gumugupit ang gunting na to. Subukan niyo sa plastic, makikita niyong hindi na tumatagos. Ngunguyain lang nito ang plastic, hindi na talaga ito gumugupit. Kaya ganito ang gagawin natin. Lagyan ng toothpaste ang buong gunting. Sa magkabilang panig. Pahiran ng buo, tapos kuskusin ng daliri. Kumuha ng mangkok na porselana tulad nito. Maglagay ng isang kutsarang asin sa mangkok. Ang sikreto ay ang paggamit ng asin. At ipapaliwanag ko kung bakit. Igisa ang gunting sa gilid ng mangkok ng ilang beses. Ganito. Pataas o pababa. Tapos, baligtarin at gawin din sa kabilang panig. Hindi kailangang gawin ito ng matagal. Ilang beses mo lang sila ipasa. Marami akong problema sa ganitong gunting. Matapos kaunting gamit, pumurol na agad. Dahil simpleng gunting lang, di sulit i-tune. Mas matipid bumili na lang ng bago. Natutunan ko tong paraan para maayos sila. Ngayon, ipapaliwanag ko paano gawin. Asin ang gamit dahil may astringent properties. Pag-ihasa sa mangkok, tumutulis ito. Epektibong paraan to sa bahay para sa gunting. Pwedeng may marka sa ilalim ng mangkok. Pero huwag kang mag-alala. Punasan lang ng daliri at mawawala. Kunin natin ang bag at subukan ang gunting. Tingnan ang gunting pagkatapos ng treatment. Mahusay na ang paggupit, walang hirap. Solusyon to sa mga pumulol na gunting. May gunting ka ba sa bahay na di na gumugupit? Huwag mo nang itapon, gawin mo to para makatipid. Ito ang tip ko ngayong araw. Sana nagustuhan ninyo. Yakap at kita tayo sa susunod na video.